Aries, Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Aries, ang araw na ito ay puno ng enerhiya at inspirasyon para sa iyo. Magiging sentro ka ng atensyon sa iyong paligid, kaya't samantalahin ang pagkakataong ito upang magtaguyod ng mga layunin sa trabaho o personal na proyekto. Ang pakikisalamuha sa iba ay magbibigay ng bagong pananaw at maaaring humantong sa mga kapaki-pakinabang na koneksyon. Huwag kalimutang maglaan ng oras para sa pahinga at balansehin ang iyong emosyon. Ang masuswerteng kulay na red at pink ay magpapalakas ng iyong karisma, at ang mga numero tulad ng number 29, number 2, at number 31 ay magdadala ng swerte sa iyong araw. Taurus, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Taurus. Ang kalmadong enerhiya ng araw na ito ay magbibigay sa iyo ng pagkakataong masusing pag-isipan ang iyong mga desisyon, lalo na sa aspeto ng pera at relasyon. Pahalagahan ang payo ng iyong mga mahal sa buhay, sapagkat ang kanilang mga opinyon ay makakatulong sa pagresolba ng mga isyong matagal nang bumabagabag sa iyo. Ang masuswerteng kulay na green at pink ay nagdadala ng positibong enerhiya, habang ang mga numero tulad ng number 11, number 45, at number 20 ay maaaring maging palatandaan ng mga pagkakataon. Gemini, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Gemini, ang iyong pagkamalikhain at talas ng isip ay magiging sandigan mo ngayon. Ito ang tamang panahon upang ipakita ang iyong talento sa iba, ngunit huwag magmadaling magdesisyon lalo na kung may kinalaman sa malaking pagbabago. Ang pakikinig sa sariling intuisyon ay magiging mahalaga upang maiwasan ang mga pagsubok. Ang masuswerteng kulay na red at pink ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa, habang ang mga numero tulad ng number 11, number 14, at number 6 ay magdadala ng inspirasyon at swerte. Cancer, Virgo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, Cancer. Ngayong araw, ang iyong emosyon ay magiging gabay mo sa paggawa ng mga mahahalagang desisyon.
Maglaan ng oras para sa sarili at huwag hayaang maapektuhan ng negatibong enerhiya ang iyong mga plano. Ang pakikipag-usap sa mga mahal sa buhay ay magbibigay ng aliw at suporta. Ang masuswerteng kulay na pink at blue ay magdadala ng kalmado at katiwasayan, habang ang mga numero tulad ng number 15, number 9, at number 23 ay magbubukas ng pinto para sa magagandang oportunidad. Leo, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Leo. Ang araw na ito ay puno ng potensyal para sa pag-angat sa trabaho o negosyo. Ipakita ang iyong kakayahan ngunit manatiling bukas sa payo ng iba. Ang tiwala sa sarili ay magiging susi sa tagumpay, kaya't huwag hayaang masira ito ng mga pagdududa. Ang masuswerteng kulay na green at pink ay magdadala ng enerhiya at sigla, habang ang mga numero tulad ng number 15, number 32, at number 24 ay magpapakita ng direksyon patungo sa tagumpay. Virgo, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Virgo. Ang pagiging organisado at maingat sa mga plano mo ngayon ay magdudulot ng tagumpay. Maglaan ng oras upang tapusin ang mga naiwang gawain at iwasan ang mga nakakagambala. Ang pagpapakita ng dedikasyon ay magbibigay ng magandang impresyon sa iba. Ang masuswerteng kulay na green at yellow ay magpapalakas ng iyong produktibidad, habang ang mga numero tulad ng number 28, number 14, at number 30 ay maaaring magdala ng positibong pagbabago. Libra, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, Libra ang balanse sa buhay ay mahalaga ngayon. Maglaan ng oras para sa pamilya at mga kaibigan, ngunit huwag kalimutang bigyan ang sarili ng pahinga. Ang iyong diplomasya at kakayahang umunawa ay magiging mahalaga sa pagresolba ng mga alitan. Ang masuswerteng kulay na blue at green ay magdadala ng kapayapaan, habang ang mga numero tulad ng number 17, number 1, at number 35 ay maaaring magbigay ng inspirasyon at gabay.
Scorpio, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Scorpio, ang araw na ito ay magdadala ng mga pagkakataon para sa pagninilay-nilay at introspeksyon. Bigyang pansin ang iyong damdamin at mag-ingat sa mga impulsibong desisyon. Ang masuswerteng kulay na white at pink ay magdudulot ng kalinawan, habang ang mga numero tulad ng number 14, number 38, at number 10 ay maghahatid ng swerte at inspirasyon. Sagittarius, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, Sagittarius. Ang iyong optimismo at lakas ng loob ay magdadala sa iyo ng tagumpay. Ito ang panahon upang subukan ang mga bagong bagay at palawakin ang iyong kakayahan, magtiwala sa proseso at hayaan ang natural na daloy ng mga bagay. Ang masuswerteng kulay na white at green ay magbibigay ng inspirasyon, habang ang mga numero tulad ng number 40, number 11, at number 26 ay magdadala ng bagong direksyon sa iyong buhay. Capricorn, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, Capricorn. Ang determinasyon at pagiging masipag ay magdadala ng tagumpay sa iyong mga layunin, maglaan ng oras upang suriin ang iyong mga plano at siguraduhing balanse ang lahat ng aspeto ng buhay. Ang masuswerteng kulay na blue at yellow ay magbibigay ng positibong enerhiya, habang ang mga numero tulad ng number 30, number 6, at number 29 ay maghahatid ng swerte at inspirasyon. Aquarius, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Aquarius. Ngayong araw ay puno ng mga posibilidad, magpakita ng inisyatiba sa iyong mga gawain at magtiwala sa iyong kakayahan. Ang masuswerteng kulay na green at pink ay magdadala ng kasiglahan, habang ang mga numero tulad ng number 22, number 20, at number 15 ay magdadala ng swerte sa mga bagay na pinagtutuunan mo ng pansin. Pisces, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Pisces, ang iyong intuisyon ay magiging matalas ngayong araw. Gamitin ito upang malutas ang mga hamon sa trabaho at personal na buhay. Magtiwala sa mga palatandaan mula sa paligid. Ang masuswerteng kulay na white at green ay magdadala ng inspirasyon at katahimikan, habang ang mga numero tulad ng number 23, number 14, at number 19 ay magbibigay ng swerte sa iyong araw.